Tiniyak ng Iraqi government na maayos na ang kanilang seguridad kaya't nakasisiguro sila na magiging ligtas ang mga manggagawang Pilipino sakaling payagan ng pamahalaan ng Pilipinas na alisin ang deployment ban sa bansang Iraq. Matapos ang isang dekada na travel ban sa bansang Iraq, may tsansa ng mga Pinoy nurses na maka-abroad sa Iraq kung papayagan muli na maibalik ang pagkuha ng mga Pilipino na nais magtrabaho sa bansang Iraq. Sa isang press conference, sinabi ni Iraqis Deputy Minister of Health and Head of Delegation Khamis Hussein Ali na umaasa ang Baghdad na makakakuha sila ng mas maraming manggagawang Pilipino, partikular na ng mga nurse.
We're trying to move all the uh, the things that uh, if affect the Filipino workers to come to Iraq, because now in Iraq it as uh, the security and uh, uh, all uh, it's very good, and uh, uh, we are going to the best. Everything is good now, so it's, it's okay to uh, to bring uh, Filipino nurses and uh, workers uh, to Iraq.
Ang naturang pahayag ay kabilang sa kanilang tinalakay sa isinagawang eighth Iraq-Philippines Joint Committee Meeting o J C M sa isang hotel sa Manila araw ng Miyerkules. Nasa labing siyam na miyembrong delegasyon mula sa Baghdad ang nakilahok sa naturang pagpupulong. Sa ngayon, anila nasa proseso pa ang pag-uusap kung papayagan ba ng Philippine government ang naturang apela ng Iraq.
We're waiting for the uh, uh, the agreement from the Ministry of Foreign Aff- Filipino Ministry of Foreign Affairs, D F A.
Sa kasalukuyan, ang Iraq ay nasa ilalim ng Alert Level three kung saan nananatili pa rin ang Voluntary Repatriation Advisory at Deployment Ban. Kasalukuyang iminumungkahi ng Iraq ang pag-renew ng nineteen eighty-two Memorandum of Agreement sa mobilisasyon ng mga manggagawa na nagpapahintulot sa pag-deploy ng mga manggagawang Pilipino sa Iraq.
And there is a new proposal uh, from our side, from, uh, from the from the
لا، from, from the Filipino side.
هم هم وعدوا بدراستها.
Filipino side. So we are uh, going to study it and.
Samantala sa naturang okasyon, nagsagawa naman ng lagdaan sa Memorandum of Understanding o M O U sa pagitan ng pribadong negosyante ng Iraq at Pilipinas mula sa Pampanga Chambers of Commerce Incorporated o PAMCHAM. Layunin ng paglagda sa M O U upang i-formalize ang sisterhood ng PAMCHAM at Najaf Chamber of Commerce upang mahikayat, ma-promote at ma-facilitate ang economic cooperation sa mga business communities ng Pilipinas at Iraq para na rin sa pagpapalawig sa mga negosyo ng magkabilang panig. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N A News.